Siguro laking tulong yung mga people around me to make me feel better or sa sarili ko, na parang di mo kailangan ma-insecure.
Boy Abunda masayang masaya sa balitang ibinulgar ni Kathryn Bernardo. Kathryn Bernardo at Daniel Padilla soon to be husband and wife. Kung matatandaan nga natin ay bata pa lamang ang dalawang ito ay magkasama na umano sa industriya, naging couple sa kauna-unahan nilang teleserye at nagkaroon ng isang sikat na palabas sa TV, hanggang sa nagkaroon raw umano ng spark ang dalawa at naging magkasintahan na hanggang sa ngayon ay matatag ang kanilang relasyon. Marami ang kinikilig sa couple na ito lalo na sa mala Cinderella o fairy tale ng dalawa hindi lang sa TV kundi sa kanila mismong pagsasama. Marami ang humahanga sa isang DJ dahil napaka-sweet nito kay Kath, at mayroon itong pangarap para sa kanilang dalawa. Usap-usapan nga umano na may plano na ang dalawa na bumuo ng sarili nilang pamilya. Kaya't marami ang nakaabang sa relasyon ng dalawang ito sa social media. Botong-boto naman ang mga magulang ng mga ito sa kanilang relasyon kaya't ating abangan at tutukan ang iba pang detalye na ilalabas ng madla sa social media.